Ayos yun ah. Buti ba ikaw nakahuli? Laki yan ah. Ano yan? Tilapia?
Siguro.
Galing talaga ba? Ako nakahuli rin naman ako eh, no, tinapay. Kinain ko na lang. <laughs> Tagal eh. Kanina may malalaki dun ah. So yun nga, nakahuli nga kami dalawa. Ayan. <clears throat> Since dalawa lang at di mauulam, balik na lang natin. Para hindi ano. Para oh, magparami kayo ha. Salamat kayo.
Mabait ako.
Mabait si ano, ikaw. Sorry. Palaki ka para babalikan ka namin. Hmm. Ano siya? Nahilo.
Patay.
Patay na yan? Ha? Nga guys, meron isang uh, tropa na ano, nabutan kami ng huhuli. Ito ito, expert. Anong tawag sa ganyan?
Pag ano, pang oh, pangawin.
Mga, mga wheel? Mga mingwit sa Tagalog?
Oo.
Pero ang pain niyan, hmm, yan, ganyan sila.
Ito. Hipo na malaki.
Hipon. Saan nakukuha yung hipon na yan? Sa tabang?
Isa ano? Tawag itong
Tapos nito.
ito, ito.
Tingin. Ah, okay. Yan yung parang inuulam na ano, sa ilog.
Hmm.
Yan, tignan natin paano siya mamingwit. Ah, may tamang paglagay sa ulo. Okay.
Dapat buhay.
Buhay. Magpa, gumagalaw pa. Dapat di maingay.
Walang huli, walang isda.
Walang isda. <laughs> Walang uuwi hanggat walang huling isda.
Maya-maya pa.
Ano yung mga panghapunan mo na yan pagka ano. Oh, yus ah. Pinapakiramdaman niya yung tali kung may kakagat.
Hmm.
Dalawang hagis.
Dalawang hagis. Pero hindi ka naman nasisiro dito, no?
Ah, hindi.
Oh, okay. Mga sa isang isang araw, mga ilang gaano karami nakukuha mo?
Dito?
Hmm.
Walang araw na. Tatlo. Isang, isang oras.
Tatlo, ganyan. Oh, okay. Isang oras.
Isang oras, isang kilo.
Ganun? Isang oras ang kilo, oh. Pwede na. Tapos halo-halong isda, no?
Oh, halo, halo.
Sige, tingnan natin. Galaw siya.
Wala ito.
May tumalon dun.
Yun na.
Meron na.
Oo.
Nararamdaman niya. Meron na. Kumagat. Galing, no?
Yan.
Yan, gumagalaw na.
Yan o. <laughs> Gumagalaw. Yan, yan.
Kumagat. Kumagat na. Tinitikman pa ata.
Bitawa.
Kawala.
No.
Dali.
Hmm.
Yun, oh.
Watching.
Oo, ayos.
Kaya.
Galing, ah.
Buhay buhay.
<laughs> One sorry ka. Ang galing mo, ah. Kami, hindi <laughs> kanina pa kami, ah. Ba talaga pag expert na, no? Eh, nakaisa na siya. Anong tawag sa isda na yan?
Tawag ito, baho-baho.
Baho-baho?
Hmm.
Mabaho yan?
Hindi.
<laughs> Tawag lang.
Yung tawag lang.
<laughs> Nis ka, Jay.
Talo ko ah.
Talo. Hingi kayo ng pain sa kanya.
Yan ah.
Yan, one sorry na.
Sa may puti na siguro.
Galing na may... Palang dapat ang pain mo.
Ito.
Ibon. Subukan mo, Jay.
Basic, basic. Try. Lagyan natin tubig.
Para di mamatay. Yan, nakaplay yan. Siyempre, kami ngayon sa anong tawag dito, ya? Sa ano river na to? Pomponan.
Pomponan River.
Oh, Pomponan River, no. So dito kami mag-start sa sa bridge na to. Ayan, low tide kasi doon. Kung makikita niyo yung dagat. Dagat na yan, ha, yung pag diniretso namin. So babalik kami. So let's uh, tara kuya, balik tayo. So nagsimula kami dito. Tignan natin kung gaano kalayo at kalawak at mga itsura nung ano nung Mm, anong tawag niyan? Bakawan, no?
Bakawan.
Bakawan. Tsaka meron pa yung isa, ano mga puno yun? Mango, ano?
Ano yung tawag sa Tagalog? <laughs>
Oo, basta yun, puno.
Puno ng
Ni, parang paod or tinatawag na nipa, no?
paod.
Yung ginagawang nipa, yan.
Nipa. Ginagawang ginagawa, ginagawang atop.
Oo.
O yung atip.
Ah, at bubong.
Bubong.
Yes. Yan. Kung nakikita niyo so far, uh, it's a low tide. Yan, oh. Sobrang baba ng tubig. Yan. So, pero pasok pa naman, makakadaan pa yung bangka.
Okay, pabalik na tayo.
Okay. So, pabalik na tayo. Let's go. Tignan natin. three minutes. Yan. Post natin. So, sa tagal na namin dito, uh, pabalik-balik kaming nagbabakasyon. Halos hindi pa namin na nababaybay itong ano na to, yung area na to. So, ito na yung time, no? Uh, first time ako nakadaan.
Kumuha ko ng bangka. <laughs>
<laughs> Nanghiram kami ng bangka. Eh, buti dumating si kuya na ano. Ano, mga bars.
Ganda pala tingnan sa video.
Oo. Mapapanood mo na to. No, actually pwede siyang gawing uh, parang tourist spot. Kasi malinis yung tubig, maganda, tapos ang ganda ng mga paligid, yung ambience. Kahit na malawak o meron pa doon.
Meron pa.
Meron pa ano. Malalim din to.
Malalim lang.
Malalim-lalim din, no?
Oo.
Okay. Ang ganda. Ito na, nag-start na yung tinatawag yung puno ng uh, nipa, yung mga yan. Nagawang bubong. Tubig na to, ito yung galing sa dun sa amin, sa may, may patag, sa may bandang Lintaon.
Hindi, iba to.
Dito. Ah, okay. So hindi hindi bagsak dito yung tubig nun.
Galing sa Abing.
Sa kay Abing. Hmm. Pala yung bata na nakikita nyo. Yung kasama namin bata. Iniwan namin siya kasi hindi na siya kakasya dito sa bangka eh. Pangdalawahan lang, baka lumubog tayo. Kaya dyan na muna siya. O, kamusta ka na dyan? Okay ka lang? O, isang balik na lang kami. Baka di tayo kayanin eh. Mabigat ka eh.
Siguro yun.
Uh, yung, yung bagyong Agaton, talagang umangat to, no?
Malaki yung tubig eh. Oo, yung baha.
Bumaha.
Oo.
Oo, napansin ko kasi nakita ko dun sa, sa post na ano eh, umabot dun sa mismo sa punpunan.
Baha nga. Gato nga ito.
Bumaha, no? Agaton. Ayan, oh, may itong mga isda.
Wala bang buhaya dito? Wala naman sigurong buhaya dito eh, no?
Ha?
<laughs> Mga sawa meron.
Wala, wala rin.
Wala din.
Yung bayawak, marami.
Bayawak, no? Meron talaga. Ayan, ganda. Ganda, oh.
Kita natin bayawak mamaya.
Come, yun. Nga pala yung yes natin si Kuya. Big things dyan. Ganda, oh. Sa Ooh.
Mas maganda yung high tide.
Pag high tide,
Naka ano doon sa, may tulay doon sa atin ba?
aabot dun sa tulay ng Punpunan mismo.
Oo.
Ito, sa likod lang ng mga ano, baybahay. Ayan. Ayan, medyo makipot na yung daan dito. Kasi low tide. Pagka high tide, medyo mataas, di ba? Malawak-lawak yan. At least, uh, nadaanan na natin, no? Hindi, no, hindi, hindi tuwing magbabakasyon kami dito, tinitignan lang namin tong river na to eh. Kasi parang ganda-ganda niya talagang tignan pagka nasa kalsada ka. Ayan, no, puro puno tayo, no?
Ayan, video kita.
Oo. Yung may bahay, no? May bangka rin dun, no? Ayan, kung nakikita nyo dito may concrete. Ayan yung kalsada. Yan, di ba? Kalsada na yan, no? Yeah. Yan namin nakikita na sisilip to. Minsan may tulay pa dito ng bamboo, eh.
Ha?
At meron din na parang resort. Eh, resort ba yan?
Resort yan?
Resort yan. Uh, pagka high tide, marami nagsiswimming dyan. Pwede mag-video okay. Yan, inuman. Ayan. Yung resort.
Kaway, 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 kaway.
<laughs> Nangingisda.
Kaway, kaway.
Nangingisda sila. Dami ng huli. <laughs>
Wow, wagi rami. Ah. Nag-vlog ah.
Ayan, oh, puro puno. Puno na siya ng kawal.
Oh, balik tayo.
Okay, tara, balik na tayo. So, uh, low tide kasi, medyo mababaw na yung area na yun. So, baka hindi na dun makaabot yung bangka. Babalik na kami. Ayan. So, ang ganda, ang ganda, ang ganda ng view. Picture tayo. Picture.